Isipin mo lang, sampung araw. Sampung araw lamang, mahusay na binalak at naisakatuparan ng may pagpapasya, ay maaaring sapat upang mabago ang kanilang relasyon sa utang at kahit na alisin ang mga ito para sa kabutihan. Mukhang isang bagay sa pelikula, hindi ba? Tulad ng kung ito ay isang magic trick o isa sa mga mahimalang pangako na nakikita natin sa paligid. Ngunit nakita ko na nangyari ito sa pagsasanay, at hindi lamang sa ibang tao, kundi pati na rin sa aking sariling buhay. Maaaring sinubukan mo ang lahat, mga pautang, refinances, payo ng dalubhasa, mga tips sa gurus sa internet. Kahit na, bawat buwan ay darating ang sobre na may isa pang abiso sa debit, at ang pakiramdam ay natigil ka sa isang walang katapusang pag-ikot. Ito ay parang, kahit na ano ang gagawin, ang utang ay palaging babalik upang hindi ito. Sa sandaling iyon, ang panghinaan ng loob ay tumama ng husto. Ginagawa mong nais na huwag pansinin ang lahat, magpanggap na ang problema ay mawawala ng nag-iisa. Ngunit ang katotohanan ay hindi ito gagana. Huwag kailanman. Nakarating ako sa lugar na ito. Nakaupo sa mesa, nagdaragdag ng mga numero, iniisip na walang paraan. Mukhang nasiraan ako ng loob sa isang higanteng web na walang pagkakataon na palayain ako. Noon ay napagtanto ko ang isang bagay na pangunahing, ang utang mismo ay hindi kaaway. Ang tunay na problema ay ang kakulangan ng isang malinaw na plano at ang paralisis na dulot ng takot na hindi ito napagtanto. Ito ay sa sandaling ito na naalala ko ang payo na narinig ng aking lolo mula sa isang matalinong kaibigan, ang pera ay isang tool, hindi isang problema. Ang problema ay kung paano mo ginagamit ang tool na ito. Ang mga salitang ito ay isang tubig para sa akin. Naunawaan ko na, sa pamamaraan, disiplina at isang maayos na plano, posible na makawala sa utang, hindi sa mga taon, tulad ng iniisip ng marami, ngunit sa loob lamang ng sampung araw, kung kumilos ka ng tamang paraan. Dapat kang mag-isip sampung araw. Impossible ito. Hayaan akong magkwento. Noong ako ay mas bata, naipon ko ang isang utang na tila hindi malabo, mga card, pautang, huli na mga account. Pupunta ako doon, gumagawa ng matematika, kumbinsido na walang paraan, hanggang sa napagpasyahan kong baguhin ang aking diskarte. Sa halip na subukang bayaran ang lahat ng sabay, sabay, sinimulan kong pag-aralan ang bawat utang ng hiwalay na naghahanap ng praktikal at totoong mga solusyon. Ang ibabahagi ko sa iyo ngayon ay wala sa mabilis na mga libro ng pagpapayaman o ang pinakasikat na mga channel sa pananalapi. Ito ay isang millennial teknike na ipinadala ng mga henerasyon sa aking bayan, ang karunungan sa pananalapi ng mga Hudyo. Nasubok sa oras, sa totoong buhay ng mga ordinaryong tao. At gumagana ito hangga't handa kang kumilos. Maaari kang magtataka, okay, parang kawili-wili, ngunit paano ito gumagana sa pagsasanay?
Ang sagot ay simple, maliit na pang araw, araw na mga hakbang, disiplina at isang malay, tao na pagbabago sa paraan ng pakikitungo mo sa bawat tunay na kinikita mo at ginugol. Kapag pinagkadalubhasaan mo ang diskarteng ito, ang iyong pagtingin sa pera ay hindi magiging pareho. Hindi kita hinihiling na maniwala ka lamang sa aking salita. Hinihiling ko sa iyo na mag-alay ng ilang minuto upang maunawaan bilang isang simple, ngunit malakas na diskarte, maaari itong baguhin ang iyong buhay sa pananalapi. Dahil ngayon makikita mo na hindi mo na kailangang maghintay ng isang himala, hindi makatipid ng maraming taon. Maaari kang magsimula ngayon at makita ang mga resulta sa sampung araw lamang. At narito ang pinakamahalaga, sa huli, magkakaroon ka ng isang detalyadong plano, hakbang, hakbang, katulad ng ginamit ko at nakatulong sa daan, daang mga tao na iwanan ang butas sa pananalapi. Malalaman mo kung paano ang maliliit na kamalayan na aksyon ay nagiging mahusay na kapangyarihan, kung paano ang disiplina ay naging iyong kaalyado at hindi isang kaaway. Kaya manatili sa akin hanggang sa wakas, dahil kung nanonood ka hanggang ngayon, maunawaan mo kung paano ihinto ang takot sa iyong mga utang, mabawi ang kontrol sa iyong pera at, higit sa lahat, gawin ang unang tunay na mga hakbang ngayon. At alamin, ito lamang ang simula. Ang totoong pagbabago ay hindi nangyayari kapag kumita ka ng mas maraming pera, ngunit kapag natutunan mong pamahalaan ang mayroon ka na. Handa ka na bang gumawa ng unang hakbang? Kaya magpatuloy, dahil kung ano ang susunod ay isang pamamaraan na talagang gumagana, sampung araw, ang iyong mga utang at buong kontrol sa iyong buhay sa pananalapi. Ngayon na mayroon kang isang bukas na pag-iisip at naunawaan na ang mga utang ay hindi isang pangungusap, ngunit isang hamon na maaaring pagtagumpayan, bumaba tayo sa negosyo. Magbabahagi ako ng isang napatunayan na pamamaraan na ginagamit ng mga henerasyon na hindi nangangako ng kayamanan sa magdamag, ngunit isang pamamaraan batay sa sistema, disiplina at mga malay na aksyon. Ang unang hakbang ay ang gumawa ng isang matapat na survey ng lahat ng iyong mga utang. Kumuha ng isang kwaderno at isulat ang bawat sentimo dahil sa mga pautang card, huli na mga account, ang mga maliliit na halaga na naiwan mo. Isang mamaya. Huwag iwanan ang anumang bagay. Kapag nakita mo ang lahat sa papel, nawawala ang utang ng ilan sa iyong kapangyarihan. Ito ay parang bigla itong maging nasasalat na maaaring kontrolado. Naaalala ko ang unang pagkakataon na ginawa ko ito. Ang takot ay mahusay, ang mga utang ay mas malaki kaysa sa naisip ko. Ngunit sa halip na mag-panic, kumuha ako ng isang saloobin. Hinati ko ang lahat sa tatlong kategorya. Eh, urgent debts, ang mga bumubuo ng mga multa, mataas na rate ng interes o maaaring mansang iyong pangalan. I, mga intermediate na utang, mga pangako na nangangailangan ng regular na pagbabayad, ngunit hindi emergency. C. Mga adable na utang, ang mga maaaring asahan ng kaunti, ngunit hindi dapat kalimutan.
Ang pag-uri na ito ay nagpapaginhawa sa psikolohikal na presyon. Tumitigil ka sa pakiramdam na ang lahat ay gumuho ng sabay at tingnan kung saan magsisimula. Ngayon ay ang pinakamahalagang bahagi, araw-araw, gumawa ng hindi bababa sa isang maliit na hakbang upang mabayaran ang kategorya ng isang utang. Kahit na isa porsyento lamang ng kabuuan. Ang mga maliliit na pang, araw, araw na pagkilos na ito ay lumikha ng isang malakas na pinagsama, samang epekto. Nagsimula ako sa mga halaga na mukhang katawa, tawa, kung minsan limampung riis lamang. Ngunit ang bawat pagbabayad, gayon pa man maliit, ay nagbigay sa akin ng isang pakiramdam ng kontrol, kumpiyansa at enerhiya. At ito ang enerhiya na gumagalaw sa anumang pagbabagong pinansyal. Ang susunod na hakbang ay upang maghanap ng labis na mapagkukunan ng kita. Hindi ako nagsasalita tungkol sa malalaking pamumuhunan o komplikadong mga scheme. Tumingin sa paligid mo, ano ang alam mo kung paano gawin? Paano mo matutulungan ang iba? Alam ko ang mga taong nagbebenta ng mga bagay na hindi na ginamit, nagrenta ng isang silid sa bahay, nagbigay ng mga pribadong aralin o nag-aalok ng mga simpleng serbisyo. Ang bawat isa pa ay isang hakbang patungo sa kalayaan sa pananalapi. Mayroon akong isang kapansin, pansin na halimbawa. Ang isang kaibigan, may talento na taga-disenyo, ay nalunod sa utang. Akala ko hindi ako makakaalis dito. Hanggang sa nakalista nito ang lahat na maaaring makabuo ng kita, kahit na ang mga ito ay maliit na halaga. Nagsimula siyang magbenta ng mga disenyo sa mga platform ng freelance, nagbebenta ng mga lumang libro, tumulong sa mga kapitbahay na may menor de edad na pag-aayos. Sa sampung araw, nagtakda siya ng bahagi ng mga kagyat na utang at natanto na ang kalayaan sa pananalapi ay hindi isang alamat, ito ay bunga ng mga konkretong pagkilos. Ang isa pang mahahalagang prinsipyo ay ang ugali ng pagrehistro ng lahat araw-araw. Hindi isang beses sa isang linggo o isang buwan, ngunit araw-araw, kung magkano ang nanalo ka, kung magkano ang ginugol mo, kung magkano ang bayad ng mga utang. Bakit may pagkakaiba ito? Dahil ang utak ay kailangang makita ang totoong mga resulta. Ang bawat maliit na pang, araw, araw na tagumpay ay isang gasolina upang magpatuloy. At maniwala ka sa akin, ang mga maliit na tagumpay na ito, na idinagdag sa sampung araw, ay may isang tunay at kapansin, pansin na epekto. Ngunit may isa pang pangunahing punto na hindi pinapansin ng maraming tao, magtrabaho kasama ang mindset, hindi lamang pera. Ang mga utang ay hindi lamang isang problema sa pananalapi, nagdadala sila ng isang psikolohikal na timbang, takot, kahihiyan, pagkabalisa. Ang aking pamamaraan ay palaging nagsisimula sa isang panloob na pag-uusap. Magagawa ko iyon. Nakakontrol ko ang aking pera. Karapat, dapat akong kalayaan sa pananalapi. Ang mga pang, araw, araw na parirala na ito ay nagtatayo ng isang panloob na puwersa na nagbabago ng mga aksyon na mekanikal sa mga malay na pagpipilian.
Magbabahagi ako ng isang tunay na kaso upang ilarawan. Ang isang kakilala sa akin ay may isang maliit na tindahan at ang mga utang nito ay umabot sa isang kritikal na antas. Nagbanta ang Panginoong maylupa na itapon ito, ang mga supplier ay sinisingil ng huli na pagbabayad. Maaaring sumuko na siya. Ngunit sa halip ay inilapat ang isang sistematikong pamamaraan. Isa, inilista niya ang lahat ng mga utang nang hindi tinatanggal ang anuman kasing masakit tulad nito. Dalawa, inuri niya sa pamamagitan ng pagkadali, paghihiwalay sa kung ano ang kailangang bayaran kaagad mula sa kung ano ang maaari niyang asahan. Tatlo, nagbabayad siya ng bahagi ng kagyat na utang araw-araw, kahit na ito ay isang maliit ngunit pare, pareho na halaga. Apat, nilikha ang isang aksyon upang madagdagan ang mga benta, isang simpleng promosyon na nagdala ng mas maraming mga customer sa isang linggo. Sa loob lamang ng isa sero araw, binayaran niya ang halos kalahati ng mga utang at, pinaka, mahalaga, ay nakuhang muli ang pakiramdam ng kontrol. Ito ang kakanyahan ng pamamaraan, kahit na ang laki ng utang, ngunit ang pagkakapare, pareho ng mga aksyon. Ang bawat pang, araw, araw na hakbang ay nagbabago ng kaguluhan sa system, takot sa kumpiyansa at utang sa isang mapapamahalaan na hamon. At narito ang isang katotohanan na kakaunti ang nagsasalita, ang disiplina ay ang iyong pinakadakilang kaalyado. Ang maliit na pang, araw, araw na pagkilos ay bumubuo ng mas mabilis na mga resulta kaysa sa mahusay na mga pagsisikap ng sporadic. Mayroong isang lumang kasabihan sa aking mga tao, mas mahusay na isang maliit na hakbang firm kaysa sa isang daang mga magagandang pangarap na hindi lumabas sa papel. Nalalapat ito ng perpekto sa utang. Matapos ang isa sero araw na ito, marami ang nagkamali, sa palagay nila ay nagtatapos ang pamamaraan doon. Hindi. Ang isa sero araw ay simula pa lamang, ang pundasyon. Pagkatapos ay patuloy kang nagrehistro, nagbabayad at kuta. Na tinutukoy ang ugali ng pamamahala ng iyong pera. Ang isang maliit na sistema na inilalapat araw-araw ay lumilikha ng isang epekto ng avalanche. Sa paglipas ng panahon, hindi mo lamang tinanggal ang mga utang ngunit nagtatayo ng kalayaan sa pananalapi. Sa susunod na bahagi, ipapakita ko sa iyo kung paano pagsamahin ang mga resulta na ito, mapanatili ang pagganyak at gawing isang pamumuhay ang pamamaraan na ito. Ngunit sa ngayon, ang libingan na ito, ang mga utang ay hindi nawawala ng nag-iisa. Nawala ang mga ito kapag kumilos ka, araw-araw, na may malay, tao na pagpaplano at disiplina. Naabot namin ang pagtatapos ng paglalakbay na ito, ngunit hindi sa pagtatapos ng proseso. Isa sero araw ay maaaring baguhin ang lahat, ngunit hindi sa pamamagitan ng mahika, sa pamamagitan ng lakas ng pagpili, disiplina at maliit ngunit malakas na pagkilos, paulit-ulit araw-araw. Tumigil at sumasalamin, marami ang naniniwala na ang kalayaan sa pananalapi ay malayo, hindi maabot.
Pagkakamali. Ang totoong kalayaan ay nagsisimula sa maliliit na hakbang, at ang mga isa sero araw na ito ay ang unang ladrilyo sa pagbuo ng iyong bagong buhay. Kapag nakita mo ang mga resulta, kapag ang utang ay nagsisimulang bumaba at kontrolin ang pera ay bumalik sa iyong mga kamay, isang pakiramdam ng lakas at autonomiya na hindi mabibili ng halaga. Isipin ang sandaling ito, binuksan mo ang iyong notebook, kung saan mo na iscore ang lahat ng mga utang, at nakikita ang mga numero na minsan ay tila napakalaki ngayon. Ang bawat pagbabayad, ang bawat pagsasaayos ng budget ay isang tagumpay, at ang tagumpay ay sa iyo. Pakiramdam mo ay namamahala ka sa iyong buhay, hindi sa iba pang paraan sa paligid. Ngayon nais kong ibahagi ang ilang mga pangunahing prinsipyo upang gawin ang pamamaraan na ito bilang isang permanenteng ugali. Pang, araw, araw na pagrehistro, kahit na matapos mabayaran ang karamihan sa mga utang, patuloy na isulat ang bawat tunay na papasok at labas. Ang pagsasanay na ito ay bumubuo ng disiplina at kaliwanagan. Priority system, laging kilalanin kung aling mga utang ang dapat bayaran muna, kagyat o mataas na rate ng interes. Kaya binabawasan mo ang mga pagkalugi at palakasin ang iyong posisyon. Suportahan ang network, palibutan ang iyong sarili sa mga taong nauunawaan ang iyong paglalakbay na naghihikayat at nagbabahagi ng mga karanasan. Mas mabilis ang tagumpay kapag may palitan at paghihikayat. Panloob na gawain, ang mga utang ay timbangin sa isip tulad ng sa bulsa. Harapin ang takot at kahihiyan. Ipagpalagay, mali ako, ngunit ngayon mayroon akong plano. Ulitin araw-araw, may kakayahan ako. Kinokontrol ko ang aking pananalapi. Ang self-confidence na ito ay ginagawang mas epektibo ang iyong mga aksyon. Sasabihin ko sa iyo ang isang personal na kaso. Kapag ako ay nasa gilid ng isang pagbagsak sa pananalapi, pinagtibay ko ang parehong pamamaraan. Isa, sinulat ko ang lahat ng mga utang ng walang mga ilusyon. Dalawa, inuri ko ang mga ito sa pamamagitan ng pagkadalian, agarang, katamtaman at mahaba. Tatlo, nagbabayad ako ng isang minimum na halaga ng kagyat na utang araw-araw, kahit na maliit ito. Apat, naghanap ako ng mga paraan upang madagdagan ang aking kita, kahit na may maliit na labis na trabaho. Sa isa sero araw, binawasan ko ang aking mga utang sa kalahati. Ngunit ang pinakamalaking pakinabang ay ang kontrol. Kontrol na nagkakahalaga ng higit sa pera, dahil kung wala ito, wala na ang anumang halaga. Nakita ko ang pagbabagong ito sa dose, dose ng mga kaibigan. Kapag mayroong system, disiplina at kamalayan, walang utang na walang talo. Ngayon isipin ang tungkol sa hinaharap, sa isang buwan, isang taon, limang taon. Anong buhay ang kailangan mong ilapat ang diskarteng ito araw-araw?
Isipin ang iyong sarili na libre mula sa utang, kasama ang iyong pera na nagtatrabaho para sa iyo sa iba pang paraan sa paligid. Isipin na makapag mamuhunan sa iyong mga pangarap, iyong pamilya, ang iyong mga proyekto. Ito ay tunay na kalayaan at nagsisimula ito sa mga unang isa sero araw na pagkilos. Ngunit narito ang mahalagang punto, darating lamang ang resulta kapag kumilos ka. Hindi bukas, hindi sa susunod na linggo, ngayon. Kumuha ng isang notebook ngayon. Isulat ang iyong mga utang, pag-uri, uriin ang mga ito, tukuyin ang pang, araw, araw na pagkilos at magsimula. Bawat araw, isang hakbang. Ang bawat hakbang, isang resulta. Mga kaibigan, hindi ako nagbahagi ng isang pamamaraan lamang, ngunit isang karunungan sa pananalapi na nasubok sa pamamagitan ng oras at henerasyon. Ang mga alituntuning ito ay nakabukas na at maaaring baguhin ang iyo. Ang lohika ay simple ngunit makapangyarihan, maliit na malay, tao na mga aksyon, paulit, ulit araw, araw, lumikha ng mga resulta na tila imposible sa unang sulyap. Kung ang nilalamang ito ay may katuturan sa iyo, gawin ang susunod na hakbang, magsimula ngayon. At kung nais mong palalimin, sundin ang channel dahil marami pa ring darating, praktikal na mga diskarte, tunay at teknikal na mga kwento na talagang gumagana, hindi lamang magagandang mga teorya. Tandaan, ang kalayaan sa pananalapi ay hindi mito. Ito ay ang resulta ng iyong mga pagpipilian, ang iyong disiplina at ang maliit na mga hakbang na ginagawa mo araw-araw. Ang mga isa sero araw na ito ay simula pa lamang, ang simula ng isang buhay kung saan ang pera ay isang tool, hindi isang pasanin. Isang buhay kung saan kinokontrol mo ang iyong mga utang, hindi sila. Isang buhay kung saan nakakaramdam ka ng kumpiyansa, katahimikan at lakas. Kaya kumilos. Magsimula ngayon. At tandaan ang isang karunungan na narinig ko iyon. Ngunit nag-trigger na ito ng ganitong paraan bago, mas mahusay na isang maliit na hakbang firm kaysa sa isang daang mga magagandang pangarap na hindi pa lumabas sa papel. Ang hakbang na ito, ang unang kilusang kamalayan na ito, ay ang pundasyon nito sa pagtatayo ng kalayaan sa pananalapi. Mag-subscribe sa channel, manatili dito, at ipapakita ko sa iyo ang higit pang mga paraan upang mabuhay ng walang utang, na may malinaw na pag-iisip at buong kalayaan sa pananalapi. Nagsisimula ang iyong ruta ngayon. At huwag kalimutan, mayroon kang kapangyarihan upang pamahalaan ang iyong pera, iyong buhay at iyong hinaharap. Ang lahat ay nakasalalay sa iyong mga kamay, ang iyong mga pagpapasya at lakas ng loob na gawin ang unang hakbang. Ang natitira. Nagtatayo kami.